Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Narito po ang ating mga pakaabangan dito nga sa tagpo ng F P J, ang Batang Quiapo. Hinihanda na nga nitong si Ramon at ni Don Julio ang kaharian ng kanyang tunay na anak at tunay na apo na tagapagmana ng mga Montenegro, at dito nga ay imbitado ang malalaking tao, kung kaya't dito ay medyo kabado nga itong ating bidang si Tanggol dahil nga makikilala niya ang malalaking tao na mga katransaksyon at kanegosyo ng kanyang uh, ama at ng pamilyang Montenegro. At dito nga ay hindi inaasahan na ang anak nito ngang si uh, Mayor Alberto Guerrero na ito ngang si uh, Miguilito na kanilang nakagitgitan sa daanan ay umasta na ang akala mo ay ang tapang-tapang, at ang buong akala nga nitong si Miguilito ay siya ang papanigan at kaiilagan nga ng mga taong uh, umattend nga sa party nitong ngang si Tanggol. Ngunit nagkabaligtad nga ang nangyari dahil laking gulat nga nitong si Miguilito na hindi niya nga sukat akalain na ito palang taong kanyang binangga ay hindi basta-basta nagpapatalo, at dito nga ay nanlaki ang kanyang mata nang maagaw nga sa kanya ang baril. At lalo namang nagulat ito ngang si Mayor Alberto Guerrero at ang kanyang asawa nang makita nga nilang maagaw ni Tanggol ang baril at itutok nga ito kay Miguilito na halos nga magkagulo ang lahat sa sobrang gulat. At marami nga ngayon ang humanga at nagulat nga sa isang anak ng Montenegro na ito ang dapat na kanilang kailagan at katakutan, na ito sana ang nais ngang mangyari nito ngang si Miguilito na sila ang kailagan at katakutan. Ngunit hindi ito mangyayari dahil hanggang andyan si Tanggol ay hindi niya pababayaang may anong mangyari sa bawat kilos at galaw ng mga Montenegro dahil may isang Tanggol na talagang uh, hindi magpapatinag. Kaya't dito nga ay hahangaan si Tanggol ng karamihan at katatakutan lalo ang pamilya ng mga Montenegro, kung kaya't dito ay mas lalakas at lalaki ang kanilang puwersa dahil nga kay Tanggol, at mas lalong yayaman at aasenso ang pamilya ng mga Montenegro na ngayon nga ay mas lalong katatakutan dahil sa isang Tanggol na nakita nila at nasaksihan kung papaano nga ito makipaglaban upang ipagtanggol ang kanyang sarili at ang pamilya ng mga Montenegro. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J, ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, Paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!